Thank you, Thank um, you. Ah, magandang gawin sa inyo lahat. Ayaw, anong gusto mong sabihin ngayon na officially na na-review na natin ang parka ng part ka ng Beauty Fan? Siyempre, ayaw naman uh, Maraming maraming salamat sa inyo lahat eh. Miss uh, Ray Tan. Siyempre, great. Uh, Thankful ako na uh, napasama ako sa bagong baby ng Bayo -derm. So, ay, beauty, beauty. Sorry, sorry, sorry. So, Kapag pa ba na ako? Parang first time ko sa showtime kasi. Ha, ha, <laughs> ha.

uh, babies ng beauty term. 16 years ng beauty term. at sweet 16. Sweet couple na kasama ninyo. Sweet girl. Di ba? Kaya nakakatuwa. I, we are just both very grateful to be part of this wonderful, uncomfortable, phenomenal company, phenomenal family of beauty term. Um, just like what she said earlier, and re you reiterate, Manita Arna, that Kahit kontrata ng beauty derma ti, Ray. kahit hindi official NGAMI partnership. We have been working together for a very good cause for the society, for the community, for our Kababayans. And I'm just so grateful. Thank you for everything that you do. Thank you for everything that you uh that you plan to do, not just for yourself, not just for your your company, but for the community, for other people. I'm grateful to be associated with you. I am so uh, grateful to be sitting here beside you. Yung maritikin uh, ko ang pangalan sa iyo at sa kumpanya niyo, sa karangalan sa akin at sa aming dalawa. At um, hindi ito pera-pera lang. Dahil kahit wala pa ko, kahit walang TF, nagtutulungan na po kaming dalawa. Nakakatuwa lang na bonus na ginawa. Inofficialize namin ang partnership namin um, wala kaming kontrata, wala kaming anything, pero nagpapapicture ako sa harapan ng logo ng beauty term, nagpupost ako sa kanya. Lahat ng mga, marami activations ko, ang sinusuportahan niya kahit hindi kinakailangan ipagsigaw ang pangalan niya, na kaya pangalan ng beauty Derm. Just so grateful. Ang daming bata ang laking bagay sa edukasyon ng Pilipinas yung ginagawa mong pagkulong. At salamat tayo ginagawa mong instrumento dito. And you know, God bless you, God bless Beauty and hopefully we can both help you make the this year of Beauty really phenomenal. I love you. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! I'm here. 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 i am here i am i am i am i am hindi ganun kami ng ganun. Kasi busy din siya, nagkataon, oh, dami ang shows of oh, daming shows. So sabi ko, bakit paurong na paurong sa sakto na birthday ko ba? Birth month ko ba? Diba? Pag si Lord talaga gumawa ng way, the Lord is always on time. Dapat naniniwag tayo sa timing na yon At ito na, siya lang diba? so, na lang ang kulang. Diba? Sa dami ng A-listers natin, matagal ko lang dream na sana masama sa akin. Si Atchie. Tapos may bonus pa. Napakabalik ni Aion. Pwede mo lang siya mabilis lang. Nagkwento. Napakabalik ni ayon, kasi ang daming tao sa building, tinatalo namin sila. Gusto niya nang buka ba sa finery, sa, sa cafe ko? Sabi ko, wali. Wali ka rin yun uh, ng kapagbangan. Sabi ko, huwag oh, ka dyan. Maraming tao. Hindi, hindi. Ano Tulungan kita para ma-promote. Diba ba? Yung palang... Grabe na. Sa kanila ko, pagkain yung vlog ni Atchie, parang... Nakapoy naman ang exposure ni Ato sa akin. Nakakaliya. Nagbigay niyo naman akong scholarship. Ay, beauty derby, beauty derby. Beauty derby siya ng Tapos ilang events niya, birthday niya, hindi, hindi ko siya ambassador. hindi invite niya ako. Eh, mahihiyain ko ng pinta talaga. Kaya yun. So, thank you, Ato. So, eto na siya. I think, ah, uh, less lahat, nagkataon lang na nakita nila kanina yung device. Medyo na tayo ng slide. Pero <laughs> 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 kasi, pero sa invite niya. Pero kung tayo siya tibay sa kapalang tibay, kasi ang lalaki mong mahulaw ng bakla. Kung pinakitaan lang yung baklaw na may pag-isip na Pero thank you, thank you, Atre. Pero ang mga nga kasi ako din personally, saksi ako. Kung gano'n na katagal yung relationship na Lola, isa rin ako sa super happy na kaya niya. Yes, isa ka sa mga gumagawa ka lang yung paraan eh. At saka yung first meeting pa lang natin na nandun na si Darla. Actually, wala mo na-made it possible. At isa pa pala nakalimutan ko ba? Sobrang malaking bagay ito sa amin ni Ayon at sa komunidad ko na makita ng may brand, malaking brand katulad ng Beauty Earth na pinuhunuan ko na may nagtitiwala at nakakita sa aming dalawa. Not just as individuals, but as partners. It's just very progressive. It's so now, di ba? Marami dito, hindi lang yung team-wise, hindi lang kami na-dial na na yung mga press. 'di ba? Masaya para sa atin sa komunidad natin na may nakaka-acknowledge sa atin. And at this point, is 2025, we are seen, we are being trusted, we are being validated, we are acknowledged. Diba? But not just by ourselves, pero naman mga sa community that our presence, our existence, our love, our relationship is being acknowledged. And that's one great win. It's really phenomenal. Thank you very much. Yes, di ba Ate Doris? Ito o, palagi tayong napapasalaman kay Mime sa napakagal ng ipinigil na siya kasi sa ating lahat ng mga nandito, di ba? Yung open tour ko, nag-open siya ng napakaraming doors for us. Thank you, Mime. Thank you, Ate Doris. Mami, thank you so much. Ako, I'm sure, join me. Hawak ko na Mime, Agam, and Mamre ang mga names na magkatanong. Ako na lang din siguro yung lalakot, Ate Doris. Unahin na natin si, mula sa Philippine Star, si Natalie, ayan, sa probinsya pa na sa probinsya pa lang ako parang ak active na ako yung eh, ng ginagawa ko ngayon hindi yun yung ginagawa ko dati sa probinsya so ang pagiging healthcare side sa sa mga priority ko yan sa buhay parang kadugtong na siya ng buhay ko na hindi active ako hindi lilipas yung uh, Araw na wala akong ginagawa kaya. And then sa trabaho namin, siyempre kailangan maging, uh, maging uh, pangalagaan yung pangangatawan mo dapat naging maging malakas sa maging kaya yun mas inaalagaan ko yung aking pangangatawan thank you po thank you Natalie ayan pero pa question for Meme me and for Mami go lang Natalie trust you <laughs> uh, oh. grabe ka ayun ba is so, papayin <lempar> mo na lang gano'ng impact niya yun sa'yo I'm sorry, sorry twice gano'ng influential is ayon sa health model? Ang laki kasi nga, I have been, um, I have been um, unhealthy. My lifestyle is so unhealthy. I sleep so late. I, I, I used to eat unhealthy food. Um, I used to really stress myself. I used to overwork myself. Sobrang unhealthy talaga siya. Pero nung dumating siya, nakikita niya ako anong ginagawa ko sa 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 mundo ko, sa sarili ko, sa kalusugan ko. And he was so sincerely concerned about it. So kinakausap niya ako. Hindi niya niya ako basta kinakausap. Ginagawa niya, tapos nakikita ko sa so ako mismo nahihiya. Ako yung nahihiya. Tapos nakikita ko na kung, kung paano siya kumakain, kung ano yung kinakain niya. Nung simula, pinapanood ko lang siya, pero I admired him since then. Pero hindi ko naman siya sinasabayan hanggang sa umabot na siya ng ano na na kailangan itigil mo na yung ginagawa ko. Diba? Itigil mo na yung pagkain mo ng sobrang baboy, sobrang prito, sobrang mantika, ang lakas-lakas mong magkanin. Tapos, he brought me to the gym. O, ano mga panahon na nagkukuplit pa kami nung hindi pa open yung relationship namin, pag nasa ibang bansa kami, I used to go to the gym with him. Sabi niya, hindi mo kinakailangan mag mag mag, mag lift or ano, maglakad ka lang sa treadmill. Habang nagbubuhat siya, pinutin niya yung treadmill sa so, maglalakad lang ako doon. Tapos, bumili siya ng treadmill nung pandemic para may, may treadmill kasi sa bahay. So sabi niya, kailangan dalawa yung treadmill para sabay tayo. So bumili siya ng treadmill para sabay kami ng treadmill nung pandemic. Tapos, pinag-box niya din ako. Lahat. Uh, Tapos, tapos, ina-encourage na talaga ako sa mga physical activities. Tapos, um, hindi niya lang ako na-convince mag-bike. Trinay niya isang beses, nasa Angeles kami, ay uh, sa Clark, nasa Clark kami, pinagbisikleta niya daw niya ako doon. Wala pang 10 minutes, ayoko na. Sabi ko, mamamatay ako, mamamatay ako, mamamatay ako. So, buti na lang may nagpahiram sa akin ng ano, ng electric bike para nasabay ko siya. At least ito, sige, masasabayo kita, pero wala akong nararamdaman ng hirap. Kasi, like, pero yung totoong bike, yung bakit pala no, one inch lang yata yung inangat ng lupa na hindi ko na kaya umamatay ako talaga. Tapos, ayun nga, he has always been reminding me to take care of myself because it is a fact that we are not getting any younger. ba? Diba? Every single day, tumatanda tayo ng tumatanda. Yung panahon at yung edad natin. Pero may paraan para mapanatili natin uh, um, at maganda yung sarili natin. Sobrang yung vain. Sobrang yung vain. Yes, provinsyano siya. Pero alam niya kung ano yung tamang pamamaraan para alagaan sa sarili. Malinis siya sa katawan. Malusog siya. So, kung yung partner mo gano'n, nakikita mo ang ganda-ganda na epekto sa kanya. Lalo pa, sa edad namin, mas matanda ako sa kanya ng very light. <coughs> ng very light. So, ayoko namang maging evident yun. Pag nakikita kami dalawa, mukha akong tiyahin. At hindi naman lahat na dadaan sa make Ibang bagay din talaga yung malusog yung pangkatawan mo at malusog yung kalooban mo masaya ang puso ko. Yun ang influence yung binigyan niya sa akin. Binigyan niya ng kapayapaan at kaligayan ng puso ko. At yun ang lalong nakapagpapata sa akin. Oh. <laughs> ay, parang <not> Valentine's Day. <laughs> yes. Ay, kasi 16, 000, <laughs> so, hindi sweet 16 na Sweet din yung mga kwento natin. Oo, uh, oh, sweet 16 ang beauty to. Tapos tingin niyo po, nahihilap sa ayo. Oh. Ako nagsasalita si ano, Aji. <laughs> oh. Nahihiyain kasi siya talaga. Kaya pag na overwhelm siya, kaya ako naman, gusto ko natutuwa ako na experience niya ito. Pag nararamdaman niya yung love ng ibang tao sa kanya at support, it really overwhelms me. Thank you, guys. Maraming maraming salamat.